Yung sili natin kaya.
Pag umasta eh, parang siya yung may karapatan dito sa ano, <laughs> sa atin. Tapos tayo wala tayong karapatan dahil sa kalsada yan, sa highway yan. May mga tao talaga na ganon. What to do. Ay, yung ano ko, yung talangka ko. Ayun, ito na. Lahat na ng ano, nabuhusan na lahat ng kanto. 1, 2, 3, 4. Tapos yung ano, yung kawawa naman yung nag ano natin, naghahakot, nag-iisa na lang yata. Ayan dito sa, ito yung tagiliran. Yan na bali magiging CR, papunta doon. <laughs> Tatapos na itong ating munting kubo. Ikutin natin. Yan. Ito. Masyadong maliit ito pag ito yung gagawin na kwarto ni Kuya Clark. Too small. Ito. Yung CR mula doon, mula dito, o di ba maluwang yan. Yan. Mula dyan, magkakaroon ng pintuan dito. Tapos dito ang bowl, o di ba? Diyan. Tapos dito ang shower room. So hanggang diyan. Yan. May tansi pa. Yan, pag nagpapatag. Yan.
May dadalhin yata si Kuya Alex. Barbell.
So ito gali guys yung ano, yung nagawa nila ngayon. Lahat ng mga poste na pormahan nila. Gumawa sila ng parang dalawang poste, kahapon dalawa. Tapos ngayon sinunod nila itong isa tapos yung kabila. Ayun, mahirap din gumawa ng poste guys. Yung mga pangporma na yan, mahirap din gawin. Tapos yun, nilagyan na nila ng semento yan. Bukas, aalisin na nila yan. Tutuloy na nila doon sa taas ang hollow blocks. Ayan. So, ito yon. Medyo tumaas na ng konti dito. Kasi nag-concentrate sila dito sa paggawa ng mga poste. Gusto kasi ni Foreman na ano, na magawa na muna yung mga poste para tumibay siya, saka hindi siya nagalaw ng galaw, nagagalaw. Yun. Magalaw man yan, matibay na yung mga poste niya.
Plus, ito yung mga dingding niya matibay na. Gawa nga ng magka-connect na yung poste. Ayan. So, ganito sila gumawa ng mga poste. Oh, napaka-secure. Talaga hindi bumubuka. Ayan, hanggang sa baba. Walang bumuka sa mga ginawa nila kasi pulido yung pagkakagawa niya. Sana maging maganda din yung kanyang maging resulta bukas. Ayan. Tumagas lang yung tubig pero yung ano, yung maganda yung pagkakalagay nila ng mga ano, ng mga kahoy. So ayan siya oh, mahigpit. Nilalagyan nila ng ganyan. Tapos merong bakal. Oo nga naman, kasi kapag merong bakal, pampatibay yan, nahuhold niya na mabuti yung mga kahoy. Kaya pag binuhusan nila ng ano, ng semento, bato, graba, hindi siya bubuka. Tapos yun, itinuloy na lang niya ulit ito dito. Yan, ayan, may hollow blocks na dyan, saka dito, tinuloy niya para bukas pantay na yon. Kasi dudugtungan namin yung haligi na yun, yung poste. Ayan, oh. Dudugtungan itong poste na ito, saka itong kabila. Yan. Dudugtungan din yan. Ito yung sinuggest ni Kuya Clark na maging CR namin. Pero maluwang yan. Papasok ka dito. Diyan. Hanggang doon. Yan. Sa may hollow blocks. Tapos, magdidilig ako ngayon. Bukas, ito kaya merong tansi. Yung sa flooring niya guys. Pero hindi nila kaagad po-flooringan yan kasi anin pa nila yan, sisiksikin pa bukas. Yung ginamit namin bakal nakapalibot dito, 10 mm saka 12 mm. Ayan naman, ang lalaki. 10 mm, 9 mm lang yung ayun sa poste. Ayaw niyang gumamit ng 9 mm dito sa mga ano para maging matibay siya. Ayan oh, 10 mm saka 12 yung gamit niya na bakal. Yun, sabi namin maliit lang naman pero sabi niya mainam na yung nakakasiguro. Gininaw ako. Wala ka pa nakita isda dyan? Meron dyan sa gilid. Ayun oh, ayun. Alis dyan ah. Hindi, dito, sa gabi dito. Bakit? Ang layo naman yan. Dito lang ah. <laughs> Diyan sa may mga ano, kangkong.
Sige, te. Hi, Pia.
Sige, dilig pa more. <laughs> Dito, wag mo muna diligan. Diyan lang. Tapos bukas sisidsidin. <laughs> Ayan, tapos ang style namin dito guys, anuhin muna ito, bubuuin muna ito. Buuin. Lalagyan muna ng bubong yan. Lalagyan ng bintana, lalagyan ng pintuan, o di ba? Tapos lalagyan na namin ng flooring. So bubuuin muna niyan. Pag nabuo na ito, susunod na yung next project ni Clark. Ay, susunod na yung next project dito. <laughs> Asan na siya? Ayun.
Bakit? Ito mo yan, ma'am. Sumabit mo.
Alin?
Yung hose. Bakit hindi ko na dito malaki?
Na alin? Bukas naman daw kasi yung tatlong maliliit ang kinuha niya ngayon.
Puno na saging.
Bukas naman daw. Yung malaki. Yung pa isa oh. Ito pa. Yan yung lemon, anak. Bumigay na, no? <laughs> Dami pinagdaanan eh. <laughs> Oh!
Maayos bukas yun.
Oh, naglalaro yung mga bibi. <laughs> Yan ang maganda eh. Habang naghuhugas ka ng plato dyan. Tapos nagluluto ka, oh. No? Nakikita mo yan.
Umaga.
Oo, tapos sa umaga. Tapos dyan, oh. Kailangan maayos natin yan. Natulungan mo kami ni Papa, ah. Ayusin natin yan. Yon, ganyan yung magiging ano, kalalabasan kapag mayroon na ditong ano, mayroon ng lababo sa kalutuan. Oop. <laughs> <laughs> Ganun pala. <laughs> Yan, pauwi na mga person. Dahil padilim na, nagbukas na yung aming ilaw. <laughs> Ayan, may ilaw dyan, tapos yung sa loob. Bukas na. Si Kuya Clark na naman ang magda-drive. Para ano siya, masanay. Okay, let's go. May ilaw ka?
Yun naman. Subtitle.
<laughs> Dandan ka sa kanto ah. Maliwanag pa dito pero sa akin ano na. Padilim na dito. Oh. Hey, let's go. Ang ganda ng view! Ganda! Pag ganitong hapon na, padilim, ang ganda dito. Tapos ang lamig. Grabe, ang ganda ng langit. OMG. Ganda, oh. Good morning, guys. It's Tuesday morning. Dito na kami sa ano, sa bukid, alas 6 ng umaga. Yan, nakapagwalis na kami dito ni Kuya Clark. Para masinop itong ano kahit na munting kubo-kubo. <laughs> Masinop ng kaunti. Cleaning-cleaning lang, yung kayang isinop. Yan. Ayan, pandingas ko yan, Clark. Pwede. Yan. Yun. Baka maano nila ito eh. Masira. Oo. Naanuhan namin ito. Pwedeng paglagyan ng mga, ano, ha? Oo. Ayan, oh. Sayang. Ba't napunta doon?
Alam, hanapin mo yung timba na malaki.
Yan, nandito na sila. Today is moment of truth. <laughs> Kung gaano kaganda yung ano nagawa nilang poste. Sana maganda. Yung hindi hahabulin ng ano, magpapalitada. Dalawang hollow blocks. Tama ano, kasi ito yung bintana eh.
Opo.
Kasi mahainit.
Ang dalawang hollow block po ito.
Oo. Okay lang ano, may hangin na yan. Sakto na yan. Kaya mainit kasi. Pag wala, pag pinasaraduhan, kasi gusto sasara sana.
120 na.
Kaso mainit na.
Yun.
Pambili ng ulam.
Naku, siya pa magbebenta na naman ang lagay na ito. Talaga naman. Yun. Yan yung mga poste.
Papangit.
Yun. Ito pa yung isa. Tapos yung loob na poste, eh, ayun. Ayan. Ito yung isa. Ayun. Apat. Mas maganda nga itong mga ano eh.
Liit lang. Yung atin nun, sobrang lalaki ng poste.
Poste nito eh. Ayun, eh, malaki yung bahay natin.
Ganito eh.
Malaki yung bahay natin doon. Ito naman, tiny house lang naman ito.
Okay.
Maliit lang naman.
Okay.
Tapos, pero mas ang lalaki ng bakal na ginamit. Oh. 12 saka 10.
Ito din ang malaki.
Oh, ayan. Sige. Ano, mas malaki? <laughs>
Yan. Wala namang isda.
Sarap dito, oh. Yan, gumagawa ng andamyo.
Mo, lalagyan na natin para lalagyan na natin ng lock.
Yung tungtungan.
Ito yung mga nakuha na yan.
Yun, nasa taas na sila. Tutuloy nila yung ano, mag patong ng hollow blocks.
Ayusin na.
Yun. Oh, malinis na. Ay, may nahihinog ng saging, oh. May nanilaw. Nahihinog pala yan. Kahit na ano, hindi pa gaanong magulang. Sayang mga bakal muhal. Yun.
Pinabangan to.
<laughs> Isa yung tagahalo. Tapos dalawa yung gumagawa dito. Yun. Dalawa sila. Ito, meron na siyang linyada dito para mapaikutan nila. Yan. Dito naman, dalawa din yung gumagawa. So, yung problema kasi yung poste ng ano namin, ng gate, hindi pa naayos yan. Mula nung pinagawa namin. Ito.
Basta butas-butas ng ganyan.
Oh, ginawa na nila ng, yan, yung lock dito sa baba.
Pati di sa asa. Yun. Yun ako naman.
Tapos ito, tapos yung lock dyan, ayun.
Sinisira na.
Sinisira na, sininsil na.
Sinisira na.
<laughs> Para mahulugan na nila ng ano, semento, sisementohin na. Yun. Yan, hindi na pwedeng galawin kasi ayun na yung ano, ayun na yun sa baba yung butas, sinemento na rin.
Kabilaan na.
1 by 2 by 12.
Opo.
Gamit rong Bistayan, Pino.
Kung may uno media, uno media.
Na.
Uno media by 2. By 12 ba? Ay, uno media por dos. Kasi makapal yung 2 by 2 eh. Kahit uno lang siguro, pwede na, kaya na yun. Pwede na yun, sige.
<laughs>
Baka malito ka pa.
Uno por uno.
Yun.
Ha? Ah, pwede na yun, pwede na yun.
Uno por uno.
1 by 2.
<laughs> 1 by 2.
Na 1 by 2, yung kapal niya, uno.
Yun.
Yung dapat, dos.
Dos.
Tapos 12. Gagawin natin yun, ganun. Bisayan.
1 by 2 by 12.
Oo, by 12.
Yun. Okay. Ito, nilalagyan, ginaganon niya para ano, oo, para ano, kumapit.
Kasi hindi pa pwede ito panghagis. Dahil mandayang bato. Kailangan style.
Dinubla mo yung 4.
Ha?
Dinubla.
Oo, tinabi ko na.
Oo. Yun.
Oh, welding.
Yun, hinuhulugan nila para pantay-pantay.
Ang gilid niya eh. Saan yung pako mo?
Dito pa, dito pa. Samantala lang yun. Ipukpok ko naman. Sige na, gatungan mo na yun.
Karagari ka lang kasi eh.
O, bakit di mo sabihin sa kanila?
Ah, eh di ba sinabi mo sa kanila yung kahapon?
O, ako na naman, dadaan pa rin sa akin.
Eh siyempre, ikaw boss eh.
Hindi ah, hindi kailangan ikaw.
Ikaw ah, ikaw boss eh. Di ba? <laughs> Di ba tatanggalin yan?
Yan, naglalagay na sila ng poste.
<laughs> Wala naman payag, ako walang bilis.
Bahala kayo, bukas hindi na ako <laughs> dadala ng bigas.
Yun, delivery. Diyan na.
Yung plywood. Oo, alam, sinabi ko na. Ano yung plywood? Tawagin mo muna si pare ko eh. Buhatin niyo yung plywood kasi bubuhos yung ano dyan, oh, yung ilagay mo na dyan sa gilid. Yung plywood. Yung buo. Tawag. Tawag. Sabi ko tawag. Talaga. Ang hirap talaga na matanda na eh. Ang hirap makaintindi eh.
<laughs> To, check naman natin dito uli yung ginagawa sa ano.
Sa ating gate. Anong lagay dyan? Di mapalagay? Ayun, naikabit na oh. Nilalagyan ng langis.
Ano na, laki-laki.
Anong langis yan, kuya? Buti may dala kayo.
Yung parang tuti lang.
Ah, para gumagalaw siya.
Lambot na. Hmm.
Ayun, na, pwede na buksan dyan sa labas, ano?
Pwede sa labas.
Hmm. Hindi pwede naman yung kabilaan, kaso lang yung mga gago lang yung pinersa eh.
Yun lang. Oo, pinwersa nila.
Ayan oh. Oh. Di ba? Ayan oh.
Oo.
Kasi pilo yung pilo block na yan, kabilaan yan, pwede din sa loob, pwede din sa labas.
Kabilaan.
Oo, pwede sa labas. Ito na yung...
Medyo maganit pa.
Oo, kasi wala pang, dapat talaga may ano to eh.
Oo.
Kasi itong ano, kailangan mga semento.
Kailangan ma-hold ng semento, ano?
Oo. Kaya pag isang-isang ko yan, papatikisin mo na lang bago ano.
Pananghalian na, guys. Pauwi na ang mga person.